Ayan guys, andito na naman tayo. Ang dami-dami nating ibubulgar. Ang dami-dami nating video na gagawin ngayon kasi ang dami ng mga bagong mga lumalabas at I want all those who are entertained by me. Ano entertained? Diyos ko na makasabay-sabay naman tayo guys. Huwag kayo masyado sa mga fake news. So I'm just making sure na talagang mapapanood nyo to, yung mga kahit mga pahapyaw lang, basta ang importante naman na mapanood nyo yung katotohanan, di ba? And you believe. Yun yung palang mas importante. Kasi kung closed-minded kayo, Diyos ko, alam mo, ito, dapat dito <laughs> pinipersona non grata na tong ano. Sino to si Ratboy? Si Rosalinda daw ang tawag dito eh. I'm just name calling it because my colleague, sorry, just doing it. Kasi malala ang ginagawa niya, guys. Kulang pa nga yan eh. Diyos ko, kung alam niya lang yung ginagawa niya, it's disturbing. Nakaka-stress. Anong na-stress ka kahit pinapanood mo lang siya. Na-stress ka in a way na, paano kaya yung relative nito pag pinapanood siya, di ba? So ako lang, okay lang naman kung ano, kung panoorin ako ng mga relative ko. Diyos ko, panoorin nyo. At least ako, I am just fighting for what I think is right, di ba? So yan, panoorin nyo ito si Kakampink, ano ko to, kaibigan ko to. Magkapit-bahay kami niya. <laughs> Charot. Ito na guys, panoorin nyo si ano, si Daryl Talker. Alam nyo, i-ano nyo na to eh. Sana magkaroon ng persona non grata protest, no? Ay, persona non grata. Ito, si Maharlika, si Maharlika, si Alona. Ang haba ng introduction.
Kalaking tama talaga itong statement ni VP Inday Sara.
Ito na guys, panoorin nyo na.
Basahin natin. Gaano kalala ang Pilipinas? Napag-iwanan na tayo ng panahon ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Tama! Kung basihan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa, ay sobrang malala dahil sobrang dami nating mga kababayan ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makitang oportunidad at pag-asa dito sa ating bayan.
Grabe itsura niya, no?
Tama! Tama ka, VP Inday Sara. Realidad lang ang sinasabi ng ating busy. Kasi kung nakikinig ka sa Marcos admin, kay PBBM, okay ang bansa natin, ganito yung growth. Putang inang growth yan. Growth pero walang malalaking project.
Grabe, no?
Growth pero hindi nga maituloy-tuloy ang build, build, build na sinimulan ni Tatay Digong. Yung mga ibang proyekto na purnada kasi walang pondo, kasi puro kayo ayuda. Tapos sasabihin ng mga loyalista, yung si BBM ay nagawa. Tatanungin mo ano? Namigay ng lupa. Putik! Sa kanya ba ang lupa? Sa gobyerno yung lupa na pinamimigay. Dapat lang si Tatay Digong nga namimigay din ng lupa. Ang kailangan ng Pilipinas, yung Kaliwa't kanang infrastructure. Yung mas maboost ang tourism natin. Linisin ang bayan natin at ayusin ang peace and order.
Ganyan ba? I think ang kailangan ng Pilipinas ang mawala kayo, B. Dapat sa inyong maitapon na sa ibang lugar, sa ibang mundo, sa ibang daigdig. Kasi I think yung mga malilipatan yung bansa, kung sakaling maibigay kayo dun sa ibang bansa, eh, hindi din kayo tatanggapin kung ganyan kayo ka ano, yung, napakabasura ng muso mo. Physically, Diyos ko. Wala man lang naging ano, naging good attribute na naibigay sa'yo. Nakakagigil ka. Diyos ko naman. Tigil-tigilan ng Pedrosa ha. Huwag mo akong inaano-ano. Gigigil ako sa'yo. Naka-stressful masyado yung ginagawa mo. <laughs> Baka stress siya, no? Ewan ko, basta na-stress ako sa kanya. Pag tinutuligsaan niya yung kahit sino, tas ganyan yung way niya, it's unethical profanity. Oh, di ba? Oh, may natutunan na naman kayo. Ano yun, profanity is the expression, legal expression. Pero pag sinabing unethical profanity, yung mga ganyan ginagawa niya, oh, na, ano, di ba, inaatake niya yung mga tao, or ad hominem, mga ganun. So, dami nating natututunan dito eh. Ang ganda kayang mag gani-ganito, no? You are just digesting cases. Tapos, ang mas maganda pa, kung ako kasi on the spot ko itong pinapanood eh. Pero kung siguro, papanoorin ko lang muna siya. Para kasi walang thrill, hindi nagkakaroon, hindi nagiging candid yung maging expression ko. Kaya gusto ko, sabay-sabay tayo. Tapos, kayo din, ano, mapanoorin nyo din to. Tapos, gusto kong malaman din yung candid na ano nyo, magiging expression nyo kung sa habang pinapanood nyo sila. Pag ganito kasi, di ba, kahit sa introduction ko pa lang, alam na alam nyo na. I'm just reading the ano, headlines. Tapos, nakaka-stress siya. Go nga kakampink. Labanan mo nga to.
Siguraduhin ang seguridad ng bawat Pilipino sa loob ng Pilipinas.
Diyos ko.
At ang kailangan ng mga Pilipino, yung mga makabuluhang proyekto na magagamit natin pati sa next generation.
Talaga.
Mga magagandang benepisyo sa mga manggagawang
Speaking of generation, B, what do you think your generation would think and would feel about your, you know, you ranting over your undefined emotion? <laughs> Undefined. Guys, di ba, tingnan nyo naman. Ako, kung yan ang magiging tita ko, ay, hindi talaga, B. Pupunta talaga ako ng ano, pupunta talaga ako ng munisipyo, i-make sure ko talaga. Kasi hindi, magpapa-adapt na lang ako sa iba, B. Kasi kung ganyan yung magiging ano, person I look up, ay, Diyos ko, pero nasa naman yung I-look up mo, di ba? Kasi nakakahiya na kasi nakakadagta na. Sorry, nakakadagta. Nakakapiko na kasi pag ganyan. Pag ganyan siya, ganyan siya magsalita. Tapos, Ang tinutuligsa nyo pa ang government. Di ba? Isip-isipin nyo nga eh, ano nyo, eh, ako nga hindi ako katalinuhan, pero nakukuha ko eh, nagigets ko eh. So, mag-base na lang tayo doon siguro sa pag-uugali na lang. Maraming darating sa yung kabutihan if you have a kind heart, di ba? So, hindi naman ibig sabihin na kapag ang naging idol mo super palaban, tapos ikaw super OA naman sa pakapalaban. B, you don't have the authority. You might have the voice, but mawi-waste lang yung voice mo if you're gonna use it and the other way around na dapat ginagamit mo sa tama. Di ba? So, ako, napakakaunti lang ng follower ko. Siguro <laughs> mga 10 lang. Ginawa ko pa, charot. Hindi naman. May mga nag-follow naman sa akin mga as of the moment. Pero, ano naman, at least kakaunti, meron kang ano, merong mga nagtitiwala sa'yo, di ba? You can only be followed by those who have the same ideology. It's just, ayaw lang nilang magsalita. Because siguro, mas okay pa nga sila eh. Kasi kahit sa paano, hindi pa buo yung ano nila, yung paniniwala kasi they don't go online yet, di ba? Pero ikaw to the highest level yung pag ganyan-ganyan mo. Tapos ang dami mo nang na-influence, which is so wrong. Go nga.
Pilipino, sa mga mahal nating senior citizen, sa mga mahal nating OFW. Ganyan! Hindi ayuda, ayuda, ayuda! Hindi uunlad ang Pilipinas! Ha? Paano uunlad ang Pilipinas din sa buwisit niyong ayuda? Kaya alam niyo mga lods, it's about time na ibalik talaga ang mga Duterte sa totoo lang. Ikaw, BBM, binilog mo ulo namin eh, ha? Akala namin ipagpapatuloy mo ang nasimulan ni Tatay Digong. Pinaramdam mo rin sa amin nung eleksyon na kunwari ipagpapatuloy mo. Pero hindi pala, grabe ka talaga.
Mga kababayan, huwag po tayo basta-basta maniniwala sa mga pinagsasabi nito at ng iba pang DDS dahil para po sa akin, ang layunin lamang nila ay papangitan ng imahe ng kasalukuyang administrasyon ni PBBM.
O yan, go.
Una sa lahat, yung po mga sinabi ni VP Sara ay nagpapahiwatig na sablay po ang gobyerno ngayon, kasalukuyang gobyerno, no? So yung kanyang naging statement ay pula po sa gobyerno kung saan siya po ay kabilang. Miyembro po siya ng kasalukuyang gobyerno. So kung pinupulaan niya at sinasabi niya yung mga negatibong bagay na nangyayari sa bansa, siya po ay isa sa mapupulaan dyan, no? Pero hindi ibig sabihin sinabi niya yan, ayan po talaga ang nangyayari, no? Ito po si Mr. Real Talker Lods Chinito. Yan po lagi ang ginagawa nila, puro negatron, puro kanegahan, puro negative po ang kanilang binabalita at binabahagi sa social media at sa kanilang mga followers. Na yung mga followers nila nagagalit ng nagagalit.
Wala po silang ibinabahagi sa kanilang mga platform na magagandang nagagawa or mga accomplishments ng kasalukuyang gobyerno. Kung pupunta po kayo sa website ng NEDA, ng DPWH, ng DOLE, ng DSWD, ginagampanan naman po nila yung kanilang mga
Wait lang, kakampink. Oh guys ha, second emotion ko lang yan, di ba? Napaka-informative oh. Yan lang, papansin lang, go.
trabaho. Yung po mga infrastructures, patuloy pa rin po yung pinapagawa. Patuloy pa rin pong binibuild, no? Nakaplano na yun eh. Panahon pa nila GMA, ni PNoy, ni Duterte, hanggang ngayon, yung pong plano ng yung ating economic plan, infrastructure plan, yan po ay tinutuloy ng kahit sinong presidente, no? Just because hindi nila sinasabi at hindi nila nakikita, hindi ibig sabihin ay hindi nangyayari.
Yes, okay, yan naman sa point na yan. Okay, yan naman sa point na yan, I would say na yes, may mga projects po tayo, guys. Diyos ko naman, 'di ba? Check-check din kayo. Kaya napaka-negative ng utak nyo kasi hindi kayo nagta-try mag-open mind na try nga natin, ano bang mga achievement ngayon ng BBM? Ano bang mga achievement ngayon? Na kahit wag ni BBM, ano bang mga achievement ngayon ng kasalukuyang government or kasalukuyang administrasyon? O, di ba? Mga ganun-ganun. Pero pag siniset mo na agad yung mindset, ay wala yung nagawa. Siyempre, hindi ka na magpapagod, mag-try, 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 mag-check-check man lamang. Oo, hindi ibig sabihin na hindi ibinibigay sa mata mo, sa harap mo mismo, yung balita. Wala ka nang pakialam. Just try to initiate. Yan yung mga pagkukulang nyo eh. Kaya kayo ganyan-ganyan. Dapat, matiwi-tiwi ka ba, be? Pares ko ni ano, Maharlika sa kanya ano. Sa Alona, mga grabe magsasalita, no? So, may next pa tayong re-reactan. Ganyan din mga magsalita. Grabe kayo magsalita, no? Alam nyo guys, natitrigger lang naman yung gaya ni ano, Takeru Miyamoto, ni si Boss Mike. Guys, mga pro-government sila, mga BBM or pro-government, so whatsoever. But I think they're doing their best and they're doing for the support sa government. So, ano din sila, nagbabad words din sila. Si ito lang talaga si Kakampink ang alam kong hindi nagbabad word eh. Oo. Pero, what I'm after is, kasi kayo mga DDS, di ba? Oo. Di ba? Minsan talaga kailangan din patulan eh. Ito nakakagigil dito eh. Gigigil ako sa'yo. Sige nga, go pa. Marami ka pang sasabihin, di ba? Go.
Yan po ang problema, mga kababayan. Noong panahon po ni dating Pangulong Duterte, maraming vloggers at maraming mga content creators ang nag-amplify ng mga ginagawa ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte. No? So ngayon, nananawagan tayo na i-share niyo din naman po yung mga ginagawa ng Administrasyong Marcos ni PBBM. No? Pwede niyo namang makita, punta kayo sa page ni PBBM sa Facebook, sa PCO, Presidential Communication Office, at puntahan niyo yung mga website ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na makita niyo kung ano po ang ginagawa ng kasalukuyang gobyerno. No? Yung mga infrastructures, patuloy po. May mga nakita na akong agri-infrastructures, infrastructures para sa mga magsasaka, yung mga patubig, dam, yung mga kalsada, mga express
Yes, pumunta ka ng DPWH, yung di ba mga gusto mo, mga infrastruktura, pumunta ka ng ano, pumunta ka sa likod ng bahay nyo, bigti ka na. Pero huwag kang magpapakamatay. Pag naramdaman mo na yung medyo nahihirapan ka na, isipin mo na ganun kahirap kang <laughs> panoorin. Nakaka-disturb. Alam mo yung nadidisturb ka na niya, pero gusto mo pa rin siyang panoorin because gusto mong, alam mo yung galit mo, parang yung mga naipon na galit mo sa iba-ibang bagay, ano mo sa kanya, ibabato mo sa kanya without physically hurting him. Di ba parang yung hindi ganun. I mean, di ba, kahit papaano naman, kahit galit na galit ka na sa kanya, pag pinapanood mo pa rin, at least may nalalabas mo yung expression mo dahil sa'yo. So, thank you dyan. Pero, tama na, B. Hindi kita mamimiss kahit na sabihin natin, tumigil ka na, nagbago ka na. Hindi ko sabihin, sana mabalik na lang to, ibalik na lang sa ganito yung ginawa. No, hindi pwede. It's a total waste of time. It's just, baguhin mo na, magbago na. Kasi hindi ka nakakatuwang ano, nakakapikon ka lagi. And you're always winning my day whenever I see you and watch you. Ayaw din kitang i-block. Di ba? Kasi, ewan ko, may something. <laughs> Ikaw yung naging standard ko para maging tama ako. Thank you guys. So, marami pa. Panood lang kayo ng panood dyan.